May pulis, te? <laughs> Wala tayong mga helmet.
Dito lang naman eh. Pwede naman na yan siguro. Dito lang.
Nalayas na naman ang mga tatlong Marias. Pag andito si ate, lingaw kaayo kay naa may driver. May driver kami. Pag andito si ate. Oh, signal light ka na dyan, te. Dandahan lang, ate. Mas may tiwala kasi ako magmotor si ate kay ni Kendra, kay ni Bunso. Si Bunso. Wait, wait, wait.